Alam mo, madalas nating marinig, no? O baka um, tayo mismo nagsasabi nun na ang panalangin parang pampagana lang yan, yung ah, warm up bago yung tunay na workout.
Oo, parang appetizer lang.
Tama, yung appetizer bago yung main course ng ah, mga gawain atin o misyon. Pero alam mo, nakakagulat tong mga pinagsama-sama mong material kasi may lumulutang na ideya na ah, medyo radical. Paano kung ang panalangin pala ang mismong makina?
Ah,
Hindi starter, kundi yung mismong power source. Kumbaga, na nagpapatakbo sa lahat ng matatagumpay na adikain. Medyo ah, baliktad sa usual na tingin natin, di ba?
Talagang, talagang pagbabago ng pananaw yan. Kasi usually, di ba, very action-oriented tayo. Yung panalangin, madalas andun lang sa gilid, parang suporta lang.
Oo, pangsuporta lang.
Pero ang sinasabi nitong mga sources mo, hindi lang to suporta eh. Ito raw yung sentro, yung tinatawag nilang engine room.
At yan, yan mismo ang hihimay natin ngayon. Susuriin natin tong konsepto ng panalangin bilang ah, engine room ng misyon gamit yung mga ah, Christian at biblical perspectives na nasa binigay mong babasahin. Titingnan natin kung um, gaano to katotoo at ano ba talaga ang ibig sabihin nito para sa'yo na nakikinig.
Oo, sige. Tatalakayin natin na bakit ganito yung pananaw, ano yung mga ebidensya, no, mula sa history, sa theology, na nasusuporta dito. At saka, importante, ano yung practical na epekto nito sa ah, paraan mo ng paggawa, ng pamumuhay.
Kaya para sa'yo na laging ah, on the lookout para sa mas malalim na kaalaman o mas epektibong paraan para maabot ang mga goals mo, sa trabaho man yan, sa community, o kahit sa personal mong buhay, baka may mapulot kang kakaibang insight dito. Isang bagay na aminin natin, madalas nating minamaliit, pero baka ito pala yung susi.
Hmm.
Sige, simulan natin, himayin natin to. Unahin natin yung mismong metapora na yan, yung engine room. Ang ganda nga anong metapora na yun eh. Ang panalangin bilang nakatagong makina. Hindi lang palamuti, hindi ah, pambungad lang. Malaking pag-shift to mula sa pagiging preliminary step lang, di ba?
Oo.
At binabanggit din sa sources mo na may pattern daw sa kasaysayan, lalo na sa mga ah, spiritual movements. Yung mga talagang nagtagal at nagkaroon ng impact, kadalasan may malakas na pundasyon ng panalangin sa likod nun. Parang hindi coincidence.
Eksakto. At ang lakas nung metapora na yan, kasi binibigyang diin nito na ang panalangin hindi lang siya um, nakakatulong sa gawain. Ito mismo ay isang mahalagang bahagi.
Sabi nga dun sa isang material mo, quoting Oswald Chambers, "Prayer is the greater work."
Ah, okay.
Ito yung mismong pagkilos sa spiritual realm na nagbubunga sa physical. At kapag ito daw ay napabayaan, dun daw pumapasok yung mga problema na nabanggit sa sources mo, yung pagkabalaman ng mga proyekto, yung feeling na burnout ka kahit parang ang dami mong ginagawa.
Oh, yung pagod na pagod ka na.
Yon. Tapos yung mga nawawalang opportunities kasi hindi tayo um, nakatune in sa tamang direksyon, lalo na sa mundo natin ngayon na ang bilis magbago.
So parang sinasabi na ang panalangin ang nagbibigay ng, ano ba, ng clarity, yung linaw kung saan dapat pumunta, tapos ah, yung lakas din na magpatuloy kahit mahirap, na hindi kayang ibigay ng puro planning lang.
Oo, yan ang isang malaking punto. Ang panalangin daw ang nagbibigay ng linaw sa isip at puso, nagpapatatag sa kalooban kapag may challenges, tsaka nagbibigay ng kakaibang sigla, yung vitality na hindi mo makukuha sa pinakamagaling mang human strategy.
Ah.
Kaya nga may isang analohiya dyan na malakas din eh. Ang misyon na walang panalangin ay parang sasakyang walang makina.
Pwedeng kumpleto yung porma, maganda yung pintura, mukhang ready na ready, pero hindi aalis sa pwesto.
Oo nga, sayang lang effort.
Sayang lang yung resources, yung effort.
Makes sense. Parang all show, no go.
At ito palang ideya na to, hindi pala ah, bagong imbento lang. Sabi mo nga, malalim ang ugat nito sa kasulatan. Nabanggit sa mga material mo, yung mga classic examples, no? Si Moses halimbawa sa Lumang Tipan.
Mm, si Moses.
Nung nagkasala yung mga Israelita tapos galit na galit ang Diyos, si Moses, andun siya, namamagitan, nananalangin. At yung panalangin niya nagkaroon ng ah, tangible effect, nagbago yung takbo ng pangyayari.
Tama. Yung intercession ni Moses sa Exodus thirty-two, yan yung malinaw na example ng pamamagitan. Hindi lang basta "Lord, help them," kunding isang parang pakipag-usap at pakipag-negotiate, kumbaga, sa Diyos, base sa kanyang sariling mga pangako at karakter.
Grabe.
Tapos andyan pa si Daniel. Kahit nasa exile siya, 'di ba? Sa gitna ng paganong kultura, may banta sa buhay niya. Yung disiplina niya sa pananalangin, tatlong beses sa isang araw, hindi lang nagligtas sa kanya kundi naka-impluwensya pa sa mga hari noon.
Wow.
Ang panalangin niya, naging parang spiritual lever daw. Isang maliit na pagkilos pero ang laki ng epekto sa history.
Wow, spiritual lever. Ang ganda nun, pakinggan. Parang ang liit na effort pero ang laki ng nagagalaw. At hindi lang sila. Binanggit din si Abraham. Paano yung konektado?
Kasi yung mismong tawag kay Abraham, 'di ba, na maging ama ng maraming bansa, hindi naman nagsimula sa isang um, strategic plan or something.
Ah, oo. Nagsimula to sa isang relasyon. Sa pakipag-usap niya sa Diyos, yung faith at obedience ni Abraham nakaugat doon sa kanyang pakikipag-ugnayan sa Diyos. So, kumbaga yung communion, yung panalangin, yun yung nauna bago yung misyon mismo.
Okay, gets ko na. Ang pundasyon ay yung relasyon na nabubuo, tsaka napapalakas sa panalangin. At syempre, pagdating sa New Testament, sino pa ba ang ultimate model natin kundi si Jesus mismo, di ba?
Si Jesus, oo. Malinaw na binabanggit sa sources mo yung mga times na umaalis siya para manalangin. Yung bago siya pumili ng twelve disciples niya, buong gabi siyang nanalangin daw.
Mhm.
Hindi basta pamili lang. Parang doon niya kinukuha yung ah, direksyon, yung wisdom.
Eksakto. At hindi lang sa pagpili ng leaders. Sa mga pinaka-critical moments ng kanyang ministry, mula sa mga milagro, sa pagtuturo, hanggang dun sa paghanda niya for the cross sa Gethsemane, yung panalangin ang kanyang naging engine room.
Hmm.
Doon siya kumukuha ng lakas, ng alignment sa kalooban ng Ama, at ng paghanda ng kanyang puso para sa mission. Siya talaga yung nagpakita na ang pinakamalakas na ministry ay yung pinapagana ng malalim na prayer life.
Nakaka-inspire isipin yun, no? At hindi lang siya. Yung mga unang Kristiyano, yung sa Acts, sa Aklat ng Mga Gawa, parang ganun din yung pattern, di ba?
Oo, sobrang-sobrang kitang-kita yung pattern sa Acts. Makikita mo sila laging nagtitipon para manalangin ng sama-sama. Bago yung Pentecost, nananalangin sila.
Hmm.
Pagkatapos nun, naging regular part ng life ng church yung Acts two forty-two, yung crucial decision na ipadala sina Barnabas at Saul sa first missionary journey nila. Nangyari yun habang sila'y nananalangin at nagfa-fasting.
Wow, habang nananalangin.
Oh, Acts thirteen point two three. At nung nakulong si Pedro, may death threat, di ba? Anong ginawa ng church? Nagtipon sila at um, taimtim na nananalangin, Acts twelve, at may nangyari. Ang panalangin talaga ang kanilang naging sandata, gabay at pampalakas sa gitna ng opposition. Ito yung lifeblood nila, kumbaga.
Ang linaw ng mga example, parang ah, hindi na questionable yung importance niya based sa Bible at history. Pero dito ako nagiging mas curious. Paano ba talaga ito gumagana? Ano yung sinasabi ng mga material mo tungkol sa mekanismo? Ba't nagiging epektibo ang panalangin na parang makina?
Magandang tanong yan. Based sa mga sources, may ilang mga paraan daw kung paano to gumagana. Hindi naman to magic, pero may mga dynamics na nangyayari.
Una, um, alignment with God's will.
Alignment.
Oo, sa panalangin kasi hindi lang tayo humihingi. Mas importante, nakikinig tayo. Nagkakaroon tayo ng mas malinaw na pagkaunawa sa kung ano ba talaga ang gusto ng Diyos na mangyari. Kaya mas nagiging tama, mas nagiging on point yung mga actions natin.
Okay, alignment, hindi lang basta hingi. Ano pa?
Pangalawa, transformation of character. Ito medyo subtle to pero napakalakas. Habang lumalalim daw yung prayer life natin, nagbabago tayo. Yung dating um, impatience natin, yung pride, yung lack of understanding, unti-unti raw napapalitan ng pasensya, ng humility, ng mas malawak na pangunawa.
Ah, so nahuhubog yung character.
Oo, nahuhubog yung karakter natin para mas maging ka-align sa karakter ni Kristo na siyang naghahanda sa atin para sa effective na paglilingkod.
Interesting. So hindi lang yung situation ang nagbabago, pati yung tao mismo.
Eksakto. Pangatlo, empowerment for action. Hindi to usapang isip lang, no? Ang panalangin daw ay nagbibigay ng spiritual strength, ng tapang, ng divine energy para gawin yung mga bagay na sa tingin natin parang imposible o sobrang hirap.
Okay, yung parang push.
Oo, yung push para kumilos. At pang-apat, communal synchronization. Kapag ang isang grupo o community ay sama-samang nananalangin, nagkakaroon sila ng parang iisang puso, iisang isip, iisang direksyon. Mas madali yung unity at collaboration kasi naka-tuned in sila sa iisang frequency, kumbaga.
Alignment, transformation, empowerment, synchronization. Parang, oo nga, components ng isang makina. At may nabanggit ka kanina yung ripple effect. Paano yun gumagana?
Ayun, yung ripple effect, ito yung idea na ang epekto ng panalangin hindi lang personal or panloob. Nagsisimula siya sa loob, dun sa personal transformation na sinabi natin, no, hango sa Romans twelve two, pagbabago ng isip.
Hmm.
Pero hindi siya nagtatapos doon. Lumalabas siya. Yung nabagong karakter, nakakaapekto sa kung paano ka makisama sa iba. Pagdating sa community level, kapag marami ang nananalangin, tumataas daw yung spiritual sensitivity ng grupo.
Ah, okay.
Mas madaling madiscern ang will ni God, mas mabilis maayos ang mga conflicts, at yung mga decisions nagiging mas ah, matalino, may wisdom.
So parang kumakalat yung effect, hindi lang sa'yo.
Oo, parang alon sa tubig, kumakalat. At sa mas malaking scale pa, pwede itong magdulot ng organizational alignment, yung buong organization o team gumagalaw ng may unity towards one goal. May potential pa nga daw ito para sa societal transformation, pagbabago sa lipunan.
Grabe.
Sabi nga sa isang source, ang panalangin ang naghahanda ng spiritual atmosphere. Parang nililinis nito yung hangin sa spiritual na paraan para mas madali para sa mga tao na tumugon sa Diyos o sa kanyang mga gawain.
Wow! Ang laki pala ng scope, mula personal hanggang societal. Pero alam mo, may pumapasok sa isip ko na baka iniisip din ng iba nating tagapakinig. Hindi ba pwedeng maging excuse yung sobrang focus sa panalangin para hindi na kumilos? Yung tipong, ah, manalangin na lang tayo tapos wala nang gagawin.
Ah, oo. Napaka-importante niyan.
May nabanggit sa sources mo tungkol dito, yung false dichotomy. Ano yun?
Yun nga, yung false dichotomy. Ito yung maling pag-iisip na magkahiwalay or worse, magkalaban ang panalangin at pagkilos. Na kailangan mong pumili, either magdadasal ka o kikilos ka.
Oo, parang either or.
Tama. Mariing tinututulan ito ng mga sources mo. Ang pananaw dito, magkaugnay sila. Parang dalawang pakpak ng ibon, kailangan pareho para makalipad. Naalala mo yung quote ni Oswald Chambers? Ang panalangin ang mas dakilang gawain?
Mhm.
Hindi ito para sabihing walang kwenta ang pagkilos. Ang point daw ay ang pagkilos na hindi nakaugat sa panalangin, pwedeng mababaw lang, pwedeng self-driven, at sa huli, hindi kasing epektibo o hindi naka-align sa nais ng Diyos.
So ang panalangin ang nagbibigay ng tamang ah, motibo, direksyon, at lakas sa pagkilos. Tapos yung pagkilos naman, kapag nahihirapan tayo, yun ang nagtutulak sa atin pabalik sa panalangin para humingi ulit ng tulong. Parang um, feedback loop.
In, insights, direction, ang gagabay sa iyong pagkilos. At yung mga hamon at realidad na makakaharap mo sa pagkilos, challenges, needs, ang magiging panggatong mo para sa mas malalim at mas taimtim na panalangin. Hindi sila magkalaban, magkatuwang sila.
Malinaw yan. So, kung ganun pala kahalaga at kapraktikal ang panalangin bilang engine room, um, paano natin to sisimulan o palalakasin? Ano yung mga konkretong hakbang na binabanggit sa mga material mo para maitayo at mapanatili itong makina?
Oo, nagbigay nga sila ng ilang mga practical na suhestyon. Hindi ito mangyayari by accident eh. Kailangan ng intentionality. Ilan dito ay, una, disiplina at ritmo. Ito yung pinaka-basic pero siguro pinaka-importante.
Yung foundation.
Oo, kailangan talaga ng regular at nakalaan na oras para sa panalangin. Hindi pwedeng kung kailan lang maisipan. Pwedeng personal devotion time, pwedeng regular na prayer meeting ng grupo. Parang pagme-maintain ng sasakyan, di ba? Kailangan ng regular check-up at fuel.
Oo nga, consistency is key. Ano pa?
Pangalawa, lalim ng pamamahagitan. Depth of intercession.
Hindi lang daw dapat puro "Lord bless me, bless my family." Kailangan lumalim. Manalangin para sa community, para sa mga leaders, para sa bansa, para sa mga mahihirap na sitwasyon sa mundo, para sa pagbabago ng mga unjust systems. Ito yung intercession, yung pagtayo sa puwang para sa iba, dala ang kanilang mga pasanin sa harap ng Diyos.
Okay. Pangatlo, yung nabanggit mo na.
Oo, yung integration sa pagkilos, integration with action. Dapat conscious effort na ikonekta ang panalangin at pagkilos. Tanungin ang sarili, paano ko magagamit itong insight mula sa prayer sa gagawin ko ngayon? At kapag may challenge sa field, itanong, paano nga po ako dapat manalangin tungkol dito?
Parang laging connected.
Tama. Pang-apat, pagbuo ng kultura ng community. Building a communal culture. Hindi to solo flight. Mas malakas kapag ang buong team, pamilya o church ay may kultura ng pananalangin. Pwedeng gawin to sa pamamagitan ng prayer networks, small groups, pagkakaroon ng prayer partners, pagsali sa mga prayer challenges, o simpleng pagdadrasal ng sama-sama bilang pamilya.
Gusto ko yung idea ng kultura. Hindi lang event, kundi way of life ng grupo. May mga specific activities pa bang nabanggit? Parang mas concrete?
Meron din, panglima, mga tiyak na gawain, specific practices. May mga creative ways para gawin to. Nabanggit ang prayer walking, yung literal na paglalakad sa isang lugar, neighborhood, city center, campus, habang nananalangin para sa mga tao at issues doon.
Ah, oo, naririnig ko yan.
Meron ding prayer mapping, parang paggawa ng mapa ng isang lugar para matukoy ang mga specific needs at strategic points for prayer. At scripture-fed prayer rhythms, yung paggamit mismo ng salita ng Diyos, like Psalms or mga promises sa Bible, bilang panggatong at guide sa pananalangin.
Tapos, pang-anim.
Pang-anim, komunikasyon, communication. Mahalaga rin daw to, lalo na sa grupo. Para manatiling focused at engaged ang lahat, makakatulong ang structured updates like weekly prayer requests and praises o kaya mga guided prayer calendars. Halimbawa, isang thirty-day prayer guide para sa isang particular na project or mission like church planting.
Ang dami palang practical na paraan, no? Hindi lang basta manalangin ka. May structure at strategy din pala. May isa pang konsepto na medyo intriguing na nabanggit sa sources mo, yung clearing the air o paglilinis ng hangin sa pamamagitan ng panalangin. Ano naman kayang ibig sabihin niyan?
Ah, eto, konektado to dun sa spiritual atmosphere na napag-usapan natin kanina.
Ang idea ay um, may mga spiritual na hadlang or resistance daw sa isang lugar o sitwasyon na maaaring nagpapahirap sa pag-usad ng mabuting gawain.
Parang may harang.
Oo, parang ganon. Ang panalangin daw, lalo na yung focused at persistent prayer, ay parang nag-aalis ng kalat sa spiritual realm. Sinasabi na sinisira nito ang mga strongholds o mga balakid, inihahanda nito ang lupa, yung puso ng mga tao para maging mas bukas sa pagtanggap.
Parang paghahanda bago magtanim, ganon.
Ganun nga. At kasama dito yung paghahanda or paglabas ng mga tinatawag na persons of peace, mga taong sadyang inihanda ng Diyos na maging bukas, tagatanggap at magiging tulay para sa mas malawak na impluensya tulad ni Lydia sa Acts sixteen na binuksan ng Diyos ang puso.
Ah, si Lydia. Oo.
Nabanggit din dito yung konsepto ng binding and loosing mula kay Jesus sa Matthew, yung spiritual authority na binibigay sa believers para itali o pigilan ang mga gawain ng kaaway at palayain naman ang mga gawain at biyaya ng Diyos.
Wow. So, ang panalangin pala, may aspekto rin ng um, spiritual warfare, ng paghahanda ng daan?
Oo, at dito nagiging sobrang crucial ang panalangin, lalo na sa mga hamon na kinakaharap natin ngayon sa iba't ibang fields ng mission or service, ang daming komplikasyon, pagod, at minsan talagang matinding oposisyon, di ba?
Totoo?
Ayon sa mga sources mo, ang engine room ng panalangin ang pinagkukunan ng discernment para malaman ang tamang hakbang sa gitna ng confusion. Sustainability, yung kakayahang magpatuloy kahit mahirap at matagal ang proseso. Spiritual authority, yung confidence at power na harapin ang mga hadlang, at minsan, innovation or revelation, mga bagong ideya, bagong estratehiya, mga solusyon na hindi natin maiisip sa sarili nating kakayahan lang.
Napakaraming lamang ng ating pinag-usapan. Grabe. Kung lalagumin natin, base dito sa mga material na ibinahagi mo, malinaw na ang panalangin, kapag tiningnan natin sa ganitong lente, ay hindi isang pasibong ah, side activity lang.
Hindi talaga.
Ito ay isang aktibo, dinamiko, at talagang nagpapabagong puwersa. Ang mismong makina na nagpapatakbo sa anumang makabuluhang misyon o adikain. Hindi lang pampalubag loob, kundi panggatong talaga.
Eksakto. Ito ang nagbibigay ng direksyon, ng lakas, ng katatagan. Ito ang nag-aalay ng ating puso at isip sa mas mataas na layunin. At nakita natin, 'di ba, na hindi lang 'to magandang teorya, kundi may malalim na ugat sa mga halimbawa mula sa Biblia at sa experience ng mga tao sa loob ng maraming siglo.
At para sa iyo na sumubaybay sa ating talakayan, ang pag-unawang ito um, pwedeng maging isang game changer.
Baka ito ang magpabago sa paraan ng pagharap mo sa mga personal mong hamon, sa mga proyekto mo sa trabaho, o sa mga pangarap mo para sa iyong komunidad. Isipin mo to bilang isang strategic advantage, isang napakalakas na tool na marahil ay hindi mo pa lubusang nagagamit.
Kaya siguro isang magandang tanong na maiiwan sa'yo para pagnilayan ay ito. Kung totoo ngang ang panalangin ng ating engine room, um, gaano tayo kasigurado na sapat ang fuel na nilalagay natin para sa laki at hirap ng mga misyon o layunin na ating hinaharap?
Hmm, good question.
Ano kaya ang mga senyales sa ating sarili o sa ating grupo ang dapat nating bantayan na magsasabi kung ang ating makina ay tumatakbo ng maayos at malakas o kung ito ba ay um, umuugong na lang at nangangailangan na ng agarang maintenance o dagdag na atensyon? Isang bagay na sulit pag-isipan, di ba?
Maraming salamat sa pagsama mo sa malalimang paghimay na ito hanggang sa susunod nating pagsisid sa mga kaalaman dito sa The Deep Dive.